Boss Art TV.
Okay, for today's video mga kabrother, ay repair tayo. Nagpa-bar speed itong <laughs> si Utoy sa ano, napagtripan siya siguro ng ano, pinagpagupitan niya. Ito, nahalongkat pa natin tong ano natin na to. Matagal na nating video to, kaya, pero pansin niyo yung ano, ayan oh. Yung quality ng camera niya mga kabrother, oh, iba pa oh. Yan, like dun sa ginagamit natin ngayon na camera. Alam niyo na kung ano yun mga kabrother, yung ginagamit natin. Ayan oh, repair lang naman to, kaya napakabilis lang nito. Repair haircut lang. Nag-adjust lang tayo ng kaunting taas para bumalanse yung pagka-bar speed niya. Dito natin makikita. Yan oh, tingnan nyo naging itsura niya. Ayan oh. Napakalayo oh. Tsaka yung gawa natin ngayon oh. Simple lang pero rock naman oh. Kaunti lang. Ayun lang, natalo tayo sa itsura ni ka-brother. Medyo tinalo tayo sa itsura eh no. <laughs> Pero sa gupit, tingnan nyo naman oh. Panalo yan oh. Di ba? Naubo tuloy ako yan oh. Yan ang likod niya mga ka-brother. Oh, husgahan nyo na. Pwede na kayo mag-comment dyan kung ano. Di ba? Maganda ba? Pangit? O, kayo nang bahala. Basta yun lang. Wala namang perfecto eh. Yan, simple lang nagawa natin. Yun lang, natalo tayo sa itsura nitong model natin. <laughs> Yun, bagus, salamat. Isang follow lang, sapat na. Tsaka isang like, pwede na yun, di ba? Tsaka subscribe sa YouTube channel natin. God bless.